Yeah. Street gang rules hanggang sa aking kamatayan. Yeah. Street gang rules hanggang sa aking kamatayan. Street gang rules hanggang sa aking kamatayan. Yeah, yeah.
Huwag ka muna mag-angas kasi palamunin ka pa. Okay lang naman sa akin kung susubok ka tanga. Baka ka umiyak pag nahablot kita. Gangsta na palamunin, ang lupit mo rin tanga. Sino tatapat mo sa akin, bakit papalag ba yan? Ako na yung lalapag para di yan maduwag. Ako bitbit ko yung bayag kahit saan lumapag. Ako bitbit yung bayag kahit saan lumapag. Gusto nyo me versus everyone, para di kayo malugi, ready na ako kung saan. Pwede nyo sama yung papa nyo kung kinakabahan, para magkaubusan ng hangin sa katawan. Ha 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 ha, tangina walang pangkain, hingi sa mama niya para siya ay makakain. Tara dito ka sa akin, pabigat ka na sa mama mo, di niya lang sinasabi, hoy.
Yeah,
di niya lang sinasabi, hoy. Sa mga umalis, gago di ang kawalan. Pinartidaan ko na yan, pero kinakabahan yung mga homeboy. Ginawa kong netoy. Sige umalis, bakit ka na ines? Halos yung kanta nyo di ko magets. Isip bata, ano raw? Palakpakan itong mga tungo. Pag nahuli kita, bawal kang sumigaw. Tawagan mo ate mo, kuya mo, mama mo, papa mo. Tang ina mo dahil oras mo na, Tang ina mo dahil oras mo na,
bitch. bitch.
Tang ina mo dahil oras mo na,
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 bitch.